Okay, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, yun na nga, ito na yung part two ng video natin mga KaMots regarding sa transfer of ownership ng mga motor ninyo. Uh, kapag ka gusto nyo magpa-transfer, ilipat from the first owner papunta sa iyo yung nabili mong second hand na motor. So sa part one ng video natin mga KaMots, dun shinare ko sa inyo kung paano yung mga ginawa kong steps uh, and procedure sa pagpapatransfer ng ownership ng motor from the start up to last. Kaya lang may mga ilang uh, details kasi na hindi ko na na-share tulad nung sa pinakahuli, yung kung magkano yung binayaran natin sa L T O. Uh, part one ng video natin, tinapos ko kaagad yung vlog nang hindi ko man lang sinashare sa inyo yung uh, kung magkano yung nabayad natin sa L T O regarding sa transfer of ownership. So in this today's video mga KaMots, isi-share ko na sa inyo ng buo, detailed. Ito na yung part two ng video natin regarding sa transfer of ownership. So lahat dito i-share ko na sa inyo para malaman nyo kung magkano ba talaga ang eksaktong magagastos kapag ka nagpa-transfer kayo ng ownership ng nabili nyong second hand na motor. So huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So alamin natin ano-ano ba yung mga kailangan na requirements or documents kapag ka magpapatransfer tayo ng ownership ng second hand na motor na binili natin, no? Papun- from first owner papunta sa atin. So ano-ano nga ba yung mga kailangan documents or requirements mga KaMots? So una, yung original certificate of registration, original official receipt from L T O, original D O S o deed of sale na, na dapat nakanotaryo, and then yung photocopy ng two valid I Ds from first owner. So yan, lahat to, itong apat na yan mga KaMots, makukuha niyo yan upon buying a second-hand motorcycle. Wala naman nagbebenta ng motor ng walang papeles mga KaMots. So magtaka kayo kung walang papeles, walang anong, wala, walang kahit anong documents. Malamang sa malamang eh baka nakaw yan. So mag-ingat-ingat na lang kayo doon mga KaMots. Yun nga, original C R, original O R, original copy of ng deed of sale, and then yung photocopy ng two valid I Ds ng first owner. So makukuha niyan upon buying a second hand motorcycle. Kapag bumili kayo ng second hand ng motorsiklo doon sa first owner. So provided niya na yan mga KaMots. So, ano-ano ba yung mga example ng two valid I Ds? O, halimbawa yung PhilHealth, ayan, and then yung driver's license, U M I D I D, S S S I D. Yan. So yung mga I D na hindi nag-e-expire talaga mga KaMots, no?
Yung sa driver's license naman, kung medyo dapat yung ano, yung hindi paso yung lisensya. Ayan, so yun yung mga sample ng, uh, valid I Ds from government na pwedeng ipa-photocopy ng, uh, first owner. And dapat may tatlong sign. Dapat yung signature niya mga KaMots, lagi nyo tatandaan, dapat yung signature niya is pareho dun sa yung nakalagay dun sa I D, dun sa I D na pinotocopy nyo. Pagmamatch nyo yung, uh, tatlong pirma niya dun sa pirma niya dun sa I D. So dapat parehas na parehas yun mga KaMots. And then yung pirma niya sa deed of sale pala mga KaMots, yung nagbenta, dapat tugma yung pirma niya dun sa two valid I Ds dun sa pirma niya sa dos. Kasi kung hindi, malamang sa malamang pinagaya lang yun. Pag meron na kayo lahat ng ganun, na lahat ng documents na yun, na yun mga KaMots, upon buying a motorcycle, yung original C R, original O R, original deed of sale, so dapat nakanotaryo, photocopy ng two valid I Ds ng first owner. Siyempre yung two valid I Ds mo na nakaphotocopy rin na may signature mo na tatlo, no? So kapag lahat yun na kumpleto mo na mga KaMots, ito na ngayon ang susunod na gagawin. Maghahanap na kayo ng, uh, pinakamalapit na H P G office or satellite office sa lugar ninyo mga KaMots. So dun tayo mag-uumpisa, uh, sa pagpoproseso ng transfer of ownership. So kagaya nung sa part one ng video natin mga KaMots, yun yung pinaka first step talaga natin. So pumunta na tayo sa pinakamalapit na H P G satellite office kung saan pwede tayo mag-request ng H P G clearance. So yung H P G clearance, isa sa mga requirements, main requirements sa pagpapatransfer of ownership. So bakit nga ba kailangan natin kumuha ng, uh, H P G clearance? Kasi para makas-, makasigurado ang L T O o makasigurado tayo mga KaMots na walang problema o walang kaso yung motor na binili natin na second hand. Kumbaga walang alarma sa H P G, no? Kaya sinama ni L T O sa transfer of ownership yung H P G clearance. Sa pagpunta pala doon sa H P G clearance mga KaMots, so dapat meron na kayong dalang photocopy, two sets, tigda dalawang copy ng yung original O R, original C R, original deed of sale, photocopy ng, ah, I Ds ng first owner, and then photocopies ng I Ds mo. So dapat may mga photocopy ka na nun mga KaMots, no? Pagpunta mo sa H P G, para ipapakita mo na lang sa kanila, then i-assess na lang nila, no? At take note mga KaMots, dalhin nyo rin yung original copy ng mga docs na binanggit ko. I-check nila yon kung talaga bang, ah, original. Halimbawa yung, ah, certificate of registration, dala nyo pa rin yung original just in case na i-check nila. Pero for sure na i-check nila yon mga KaMots. So sa H P G clearance nga, ipapasa mo yung mga documents, then gagawa ngayon ng form uh, si H P G personnel, kung sino man mag-a-assist sa inyo doon, na yun yung babayaran mo sa Land Bank, sa pinakamalapit na Land Bank na nandun sa lugar na yun mga KaMots, no? So, through Land Bank ang payment sa kanila, hindi mismo sa H P G, no? So, kailangan pumunta sa Land Bank para magbayad. So, magkano ba yung binayaran natin doon sa H P G clearance mga KaMots? Ang binayaran natin is five hundred sixty pesos mga KaMots, no? So, through Land Bank yan. So, kapag nakapagbayad na tayo sa Land Bank, si Land Bank magbibigay ng resibo sa atin. Babalik tayo ngayon sa H P G. After natin mabigay yung, uh, binayaran natin sa Land Bank, magbibigay ulit sa inyo si H P G personnel ng dalawang form. Dalawang form yon na pipill upan nyo uh, details ng motor mga KaMots, no? Yung, uh, year model, tapos i-detail din doon yung chassis number, engine number. Isusulat din doon mga KaMots yung first owner, tapos ang pangalan mo na bago na magmamayari. Isusulat lahat doon sa form na ibibigay ng H P G. Yan yung sample na H P G clearance form mga KaMots na pipill upan ninyo pagdating doon sa H P G na ibibigay sa inyo ng H P G personnel. So kapag napill upan nyo na yun, babalik nyo sa H P G personnel na nagbigay sa inyo, then i-assess na nila, check na nila, then kukunin na nila yung mga photocopy ng mga docs na binanggit natin. After nila makuha yun, maghihintay ka lang ng ilang saglit, mga KaMots, I think mga fifteen minutes. Then, tatawagin ka na nila for the stencil. So, i-stencilin na yung mga motor mo, kagaya nung ginawa sa motor natin, doon sa part one ng video natin. In-stencil ng apat na beses yung chassis number natin, and then in-stencil ng apat na beses yung engine number natin, ng motor natin mga KaMots, na. And yon after nung ma-stencil, pinahiram pa nga ng, uh, strip sol yung chassis number natin to check kung may tampered. So, luckily wala naman naging tampered dun sa motor na binili natin, yung Honda R S one two five F I natin, no? So, yun, yun yung gagawin after mo maipasa yung, uh, mga docs na napilapan mo kasama yung mga requirements. Bago ka umalis ng H P G is magre-request si H P G personnel at yung nag-stencil ng picture taking kasama yung motor mo. And then yung pinaka-banner nila, uh, H P G. Ngayon, babalik ka sa H P G after two days kasi after two days pa marirelease yung pinaka H P G clearance mo. So, bumalik tayo after two days para i-claim yung pinaka mismong certificate na galing sa H P G na nagpapatunay na cleared yung second hand na motor na binili natin together with the stencil paper and then yung original, uh, receipt from Land Bank. So, tatlong attachment yun mga KaMots na makukuha nyo sa H P G upon releasing the H P G clearance. So, yung mismong H P G clearance, then yung pinaka, yung stencil, copy ng stencil, from H P G, and then yung resibo na binayaran nyo sa Land Bank. Uh, nakakuha na tayo ng H P G clearance, na kompleto na natin. So ngayon, yung H P G clearance na yon, i-attach naman natin doon sa original C R, Certificate of Registration, original O R, official receipt kung nakarehistro pa yung motor, and then original deed of sale na nakanotaryo, photocopy ng two valid I Ds ng first owner, and then photocopy ng two valid I Ds ng bagong may-ari. Dadagdag ko lang din pala mga KaMots, T P L insurance, lalo na kapag ka hindi nakapangalan sa inyo. Halimbawa, iniuna natin yung registration bago yung transfer of ownership. So may mga ilang insurance company kasi na kung ano yung nakalagay sa original C R, original O R ng nabili nating motor na second hand, so yun pa rin yung ilalagay nila. So sa madaling salita, first owner pa rin ng motor yung ilalagay nila doon sa insurance. So ganito ngayon ang mangyayari. Makakakuha tayo ng insurance mga KaMots, pero hindi mismo nakapangalan sa atin kasi second owner lang tayo. So doon pa rin nila ipapangalan sa first owner. So pagpunta natin sa L T O kapag magpapatransfer tayo ng ownership, hindi nila tatanggapin yun mga KaMots, no? So anong gagawin natin? Kailangan natin humingi ng endorsement letter. So ito na nga yung sinasabi ko, yung endorsement letter na hihingi natin sa insurance company. Ako halimbawa, kumuha ko ng insurance sa Cebuana, no, nung nagparehistro ako ng motor. Inuna kasi natin yung rehistro bago yung transfer of ownership. So humingi pa tayo sa head office ng endorsement letter, sa head office ng Cebuana, na sinacertify nila na ako yung kumuha ng insurance para doon sa second hand ng motor na binili natin. Kasama yun sa requirements na ipapasa natin sa mismong L T O. Lahat yung pagsasama-samahin mga KaMots, then pupunta na tayo sa pinakamalapit na L T O sa lugar natin, kung saan ipapasa natin lahat yon dun sa L T O. So, sa transfer of ownership, hindi mo siya pwedeng iproseso sa ibang L T O. So dun lang talaga sa pinaka-mother file ng motor na nabili mo, which is nakalagay dun sa ibabaw ng Certificate of Registration. Unlike sa pagparehistro ng motor, kahit saan L T O pwede. Pero sa transfer of ownership, kung ano lang yung mother file na nakalagay dun sa original C R, dun mo lang siya ipapaprocess. Doon ka lang magpapasa ng requirements. So tayo, nagpunta pa tayo sa L T O Mandaluyong kasi yun yung pinaka-mother file ng motor. Doon nirehistro yung Honda R S one two five F I natin. So doon tayo nagpunta. So yun na nga, pagdating sa L T O mga KaMots, napasa na natin lahat ng requirements. So magkakaroon pa ulit ng another stencil sa L T O. So another stencil yun, bukod dun sa stencil na ginawa doon sa H P G. So i-stencilin ulit doon sa L T O, and then after stencil, maghintay na na kayo ng ilang saglit. So babalik sa inyo yung docs. Then yung pagkabalik sa inyo ng docs na may stencil na, ibibigay niyo ngayon lahat ng documents doon sa, ah, mismong window kung saan yung, ah, proseso ng transfer of ownership sa L T O. Binayaran natin is sixty pesos lang. Yes, sixty pesos lang po ang binayaran natin sa L T O para sa pagpuproseso ng transfer of ownership. Ano nga mga KaMots, hawak ko na yung, ah, ah, photocopy ng O R, bagong O R na nakapangalan sa atin, and then yung Photocopy naman ng uh, pinakabagong certificate of registration na nakapangalan na sa atin. So yun nga, medyo malaki na siya. Unlike doon sa dati na maliit lang. Ito medyo lumaki na siya. As in lumaki na talaga siya mga KaMots, yung digital C R niya. And then dito naka-detailed na din lahat dito, then nakapangalan na rin sa atin mga KaMots, no? Nakalagay na rin dito yung address natin. So talagang nailipat na sa pangalan natin, no, yung motor. Ganun din sa O R, nakapangalan na rin sa atin. Ayan. Bago ko tapusin tong video na to, magkano nga ba lahat-lahat mga KaMots yung nagastos natin sa pagpapatransfer of ownership ng uh, second hand na motor na nabili natin? Una mga KaMots, yung H P G clearance. So again, five hundred sixty yun. Yung binayaran natin sa L T O is sixty pesos. Pumapatak na six hundred twenty lang yung nagastos natin mga KaMots sa pagpapatransfer of ownership. So hindi na natin isasama yung insurance mga KaMots kasi kung nakarehistro pa yung motor ninyo mga KaMots and then may insurance na, so kailangan lang natin is yung endorsement letter. Hingi lang tayo ng endorsement letter sa kung saan insurance tayo kumuha. So hindi na natin isasama yon kasi yung insurance is para yon sa rehistro. Sa mga magtatanong dyan mga KaMots, required ba talaga na magpa-transfer ng ownership kapag nakabili kayo ng second hand na motor? Actually mga KaMots, ang masasabi ko lang dyan, may mga ilang checkpoint kasi mga KaMots na kahit hindi mo ipa-transfer sa pangalan mo yung uh, second hand na motor na nabili mo, okay lang. Basta mag-provide ka ng uh, O R, tsaka C R, and then notarized deed of sale kapag ka hinanap nila yon sa checkpoint. So hindi ko na sasabihin sa inyo kung anong mga checkpoint yan. So yung pagpapatransfer of ownership mga KaMots is para din naman sa atin yan. Sa'yo na nakapangalan yung motor, no? Wala tayong kakaba-kaba kung sakaling ma-checkpoint tayo, lalong-lalo na ng L T O. Sa L T O kasi talaga talaga mahigpit dyan sa mga ganyan na hindi pa pa napapatransfer na second hand na motor. Sana na i-detail ko na sa inyo ng malinaw and kompleto yung regarding sa proseso ng transfer of ownership ng mga second hand na motor na nabili ninyo. Just comment down below na lang kayo sa video na to mga KaMots kung may mga ilang pa kayong katanungan or uh, inquiry na hindi ko nabanggit sa video na to mga KaMots, no? So maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat din sa lahat ng supporters natin na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Dito ko na lamang tatapusin ang aking vlog mga KaMots. Stay safe, ride safe always. Peace out.